Alam niyo bang dating ang panakot ko sa mga lamok ay ang bawang na binalatan ko at pinutol ko lang ng konti para maibabad sa tubig na punong-puno. So tinuhog ko lang siya ng toothpick at inilagay ko sa bote para sumisipsip sa tubig. Hindi lang pala iyan ang panakot ko ngayon sa lamok. Meron pa akong bagong tuklas na luyang dilaw. So ang ginagawa ko sa luyang dilaw, aking hinihiwa lang sa gitna at inilalagay ko lang sa mga beranda sa gilid-gilid. Minsan talaga tinatahi ko at inihahang ko. So meron sa taas at meron din sa baba. Pangkaraniwan talaga, labas-masok ako sa beranda para laba at magkuha ng sampay. So talagang hindi mo maiwasan ng sumasama yung lamok. So kung meron kayong ganito sa beranda o sa mga gilid-gilid ninyo, talagang safe na safe kayo sa lamok. Makakaiwas pa tayo sa dengue. At kung sakasakali naman na kayo ay makagat ng lamok, huwag na huwag niyong kakamutin. Kumuha ng asin at yun yung pang-scrub dun sa nakagat ng lamok. Pansinin nyo kung kayo ay nakagat ng lamok, nilagyan nyo ng Vicks or nilagyan nyo ng alcohol, pero pamiya-miya kakati pa rin. I-try nyo ang salt at i-scrub nyo sa nakagat ng lamok, hinding-hindi na muling magkakati. Dahil ang salt ay antibacterial. Kapag na-try nyo to, hindi pa kayo magagastosan ng bili ng bili ng katol at ng pang-spray. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!